Johnny Mark, Johnny Mark.
Saan ka papatid, ma'am?
Unimart.
Unimart Kapitolyo?
Oh, Green.
RDU po yung sa may likod, sa may employees entrance.
Mabait to, ma'am. Matulungin sa kapwa natin to, ma'am.
Eto, ma'am, oh. Basta Estancia Mall sa may Kapitolyo, ma'am, di ba? Ah, okay.
Ayan.
Okay ka na, ma'am?
Thank you po.
Ba't parang nagdadalawang isip ka sumakay, ma'am?
Hmm?
Ba't parang nagdadalawang isip ka sumakay?
Wala lang.
Ha?
<laughs> Wala lang.
Akala mo joke lang yung libreng sakay?
Oo, nagulat ako wala na kasing libre.
Ah, wala naman libre?
Oo.
Hindi, pararamihin natin.
Oo.
Anong oras papasok mo, ma'am?
9:15.
9:15.
Oo.
Sige, ma'am, paabutin natin. Ah, traffic kasi.
Araw-araw na lang sa traffic.
Kaya nga, naghahatid ako ng libre dyan sa lugar na yan kasi madaming mga late na sa trabaho.
Mm.
Eh, hirap sumakay.
Ang bait mo kuya.
Hindi naman. Eh, kinakawayan kita kanina, parang nagdadalawang isip ka eh.
Hindi ko po napansin, eh, sinabi lang.
Parang nagdadalawang isip ka, sabi ko parang tingin mo yata sa akin riding in tandem eh.
Hmm? Hindi, nagtaka lang ako kasi libre.
Ah, nagtataka ka, libre.
Oo, oo. Vlogger ka daw kuya?
Ah, ma'am.
Oo.
Eh, naghahatid kasi ako ng mga papasok sa trabaho. Yung mga malilate na.
Mm. Anong pangalan mo kuya sa ano,
Ah, eto ma'am oh.
YouTube? Subscribe na lang. <chuckles>
Eto ma'am.
Ah, thank you. Mamaya na lang 'pag ano, NAS Venture. Dadami pa yan kuya.
Alin ma'am?
Yung followers mo dadami din. <chuckles>
Ah, ibig sabihin nun ma'am, may nakaka-appreciate sa ginagawa ko.
Mm, thank you kuya.
You're welcome.
Oo.
Ang daan natin ma'am dito, oh, C5, diba?
Opo, dito po yung daan kapag nag-aano ako joyride.
Tapos, kakanan tayo sa...
Hindi ko na ano. <chuckles>
Saan tayo kakanan ma'am?
Hindi ko po masyadong ano, eh, kabisado.
Hindi mo kabisado daan?
Oo, basta dito yung way nila 'pag gano'n, eh.
Ay, ganon?
Oo.
Naku ma'am,
Parang pa-SM, gano'n.
baka makidnap ka, hindi...
Hyper.
Baka makidnap ka ng nasasakyan mo kasi hindi mo alam yung ano, daan.
Hindi, minsan lang ako mag-joyride kasi mag-angkas, gano'n.
Ah, minsan ka lang magmotor.
Oo.
Ano ba madalas sinasakyan mo?
Jeep lang.
Jeep.
Commute, oo.
Ay, ba't nagmotor ka ngayon?
Hmm?
Ba't napilitan ka magmotor ngayon?
Sabi libre.
Ah, <laughs> sabi ko sa'yo libre.
Charot lang.
Ah, hindi, totoo yan, ma'am.
Oo.
Libre lang talaga, libre.
Oo. Nainitan.
Okay ka lang dyan, ma'am?
Okay na. Mainit.
Ang trabaho mo dun, ma'am?
Cashier po.
Cashier?
Opo.
Cashier sa Unimart?
Opo.
Ano ba yun? Department store?
Supermarket.
Ah, supermarket.
Opo.
Lagi ka ba nagmamotor dun, ma'am?
Saan? Ay, doon.
Doon?
Doon sa Jenny's?
Oo, lagi ka nagmamotor doon?
Ano lang, minsan lang kapag sobrang late na.
Ah, pagka late ka lang.
Oo. Oo.
Pagka maaga,
Pag sakto lang, oh. Jeep, ganun.
jeep muna.
Oo.
Ay, maaga pa ngayon ha. Ba't nagmotor ka ngayon?
Ha?
Maaga pa ngayon ha. Ba't?
Sila kuya kasi sabi ano eh, oh.
Ibig sabihin, inuto ka ng mga kasama ko.
Doon, yung mga nagtitinda doon. <laughs> Makukulit.
Tama ba daan natin, ma'am?
Tama naman siguro.
Tama naman ano?
Sa may kapit, oo.
Ah.
Dito at,
Dapat alam mo yung daan.
ha?
Dapat alam mo yung daan. Baka mamaya yung nasakyan mo, hindi dinala ka na kung saan.
Hindi kasi, hindi yan. <laughs> Wala.
Dapat tinatandaan mo yung mga daan para halimbawa may nasakyan ka.
Oo nga eh.
Oh, parang iba na tong pinupunta ni kuya.
<laughs> Hindi naman siguro.
Baka mamaya kinidnap ka na.
Ako, wala nang kikidnap.
Doon yun sa susunod kakanan.
Dito lang. Dito na at. Parang dito na po eh.
Sa kabila. Kasi video, ay, Unimart sabi mo eh.
Opo.
Akala ko ba dito ka nagtatrabaho? Ba't <laughs> parang hindi mo alam yung ano?
Ay, hindi kasi kasanay ano, lagi lang akong jeep, ganyan. Commute. Iba yung way. Ah, tama dito.
Iba yung way mo?
Dito, kuya.
O, di ba? Ba?
Makakalimutin na eh, no?
Niloloko naman ako, ate.
Yun.
O, di ba?
Oo, akala ko doon.
Ba't parang mas alam ko pa yung trabaho mo kaysa sa iyo?
<laughs>
Ako na lang kaya ang pumasok.
Kaya nga, eh, nakakatamad na pumasok.
<laughs> Nakakatamad na ba? Marunong ka ba mag-drive? Palit na tayo.
Ah, hindi.
Ikaw na lang maghatid ng libre.
Ay.
Ah.
Thank you, kuya. Dito.
Buti na lang alam ko kung saan yung ano, saan yung trabaho mo.
Opo. Galing.
Kasi,
Nakaraan nag-ano ko eh. Doon lang sa Jenny's, yung parang mga habal-habal.
na, oh,
Hindi niya alam, doon, dumiretso siya doon.
dumiretso siya.
Oo.
Hindi, ito kasi, may sukoy akong hinahatid dito.
Wait lang, kuya.
Okay ka na dito?
Opo. Thank you, kuya.
You're welcome. Umabot ka ba sa oras?
O, maaga pa. Ano oras ako? Oo, 9:15 pa naman yung pasok ko.
8:45. O, ayan, maaga ka nga nakarating eh.
Paano?
Tulungan kita.
Ayan. Pwede na pala.
Ayan. Ayan, okay na yan.
Salamat, kuya. I-subscribe na lang.
Sige, salamat, salamat.
<laughs> Oo, thank you.
You're welcome, you're welcome.
Salamat. Ay, bayad ko.
Ha?
Bayad. Bayad.
Ay, hindi ako naniningil, ma'am. Okay na yun.
Thank you.
Okay.
Ingat kuya lagi agad. Ito na.